At so yan mga bossing, ano, so meron tayo dito nga ipapakita nga another idea. So bali, meron tayo ditong tiles na ikakat. Ikakat natin into forty-five degree yung kanyang edge. Okay, so paano natin ikakat into forty-five degree yung edge ng ating tiles na hindi nadadamage or nabibingaw, nabibingot itong mga kantuhan. So kung paano, tuturo ko sa inyo para meron kayong idea, especially doon sa mga beginners na tile setter natin. So para pag uh, gagawa kayo ng mga kanto mesa works, na tiling works, alam nyo na yung diskarte natin. Okay, so unang-una gagawin natin, kailangan natin ng lapis. So bali, paplantilyahan natin itong ating edge ng tiles kahit mga two to three millimeters galing sa edge. Tansyahan na lang yan mga bossing. Okay? So madali lang naman magplantilya. Gamit ang lapis tsaka daliri. Ganyan lang gagawin natin. Guguhitan natin. Ayan. Tuwid naman yan mga bossing. Okay. At so yan na mga bossing, okay na, no? Naplantilyahan na natin itong ating tile. So meron tayong guide ng ating tatabasin. And then sa pagtatabas naman natin, gagamit tayo ng angle grinder. So bali yung diamond disc na gagamitin natin is yung continuous at yung tinatawag na super thin or yung payat. Yan, manipis. Manipis lang yung ating blade na gagamitin. So huwag tayong gagamit ng mga diamond disc na makakapal at saka yung may mga gitli-gitli. So dahil malakas makabingaw yung mga ganong klase ng disc. So hahanap kayo ng ganito. Da, kahit anong klase mga bossing ha, basta manipis. Mga boss, tapos na nating tabasin itong ating tiles. So tingnan nyo yung resulta ng ating pagtatabas, di ba? So wala siya halos, di ba? Bingaw or bingot, damage. So yan, kita nyo, di ba? Malinis yung pagkakakat natin, di ba? At yung ibabaw niyan, kita nyo, wala siyang uh, naging damage, oh. Kahit konti. Oh. Di ba? So buong buo pa rin siya. Yan yung kagandahan kapag tayo ay gumagamit ng tamang disc para sa ating pagtatabas at syempre tamang proseso ng pagkakating ng ating kanto mesa na diskarte. So ayan mga bossing, ang ating simple tips.